Hello mga loves, ngayon naman ay tapos na akong maligo, nakaligo na at maglalaba tayo ngayon ng aking kortina. Ayun, i-hand wash ko siya. Kaya ayan, manood tayo, panoorin ang aking paglalaba. Ayan, hand wash lang natin siya. Ayan na. Upo ako dyan at magkukuso. Ayan. Ito tayo. Sana hindi malaglag ang aking cellphone. Lagyan ko na ito ng sabon. Kasi hindi siya, hindi siya, ano, hindi siya pwedeng, hindi siya pwedeng, ayan na. Hindi siya pwedeng i-washing sa washing machine. Kasi masisira to. Masisira yung ganito niya. Kaya yung mga ganito, hinahandwash lang to at pinapatuyo sa araw. Hindi siya pwedeng i-dryer din. Kaya ayan. Kusot, mami Ann, kusot. Yung mga ganitong mga kurtina, hindi naman to madumi. Madali lang naman ito kusutin. Alikabok lang naman. Kaya madali lang to labahan, mga loves. Naalala ko tuloy sa probinsya. Ganito tayo maglaba, di ba? Yung mga kurtina ko mostly kasi mga ganito. Kasi ano siya, hindi siya makapal. Hindi siya nakakadilim ng ano. Gusto ko kasi ma may liwanag sa kwarto na pumapasok. Or sa mga ano namin, living area. Kasi masyadong madilim pag makapal. Kaya gusto ko mga ganitong kortina lang. Ang tawag dito, sheer. Sheer. Ewan ko kung tama ba yung pronounce ko. Basta sheer. Sa J C Penney ako namimili ng mga ganitong kurtina. Ngayon alam ko na kung saan nakakabili ng mas mura. Sa Shein pala marami. Pero hindi pa ako nakatry na mag-order. Pero nakita ko parang iisa lang ang itsura nila. Try ko mag-order ng isang, isang pair para makita ko kung maganda ba. Alikabok lang mga ganito. Kaya madali lang siyang kusutin-kusutin.
Minsan nga binababad ko lang ito eh. Babad tapos ngayon hindi ko kasi nababad kaya kailangan kong kusutin. Tapos ihang ko ito sa labas kasi ang ganda ng araw. Ihang ko lang doon. Mamaya ito mga ilang oras tuyo na. Pwede ko na siyang ikip. Ganun lang maglaba. Ganun lang kadali. Sa Pilipinas noon, puro kusot-kusot. Wala tayong washing. Lumaki ako nang wala kaming washing machine. Saka lang nakabili ng washing machine. Nakabili ako ng washing machine sa pamilya ko nung nag-abroad na ako. Kasi hindi na nila kayang maglaba ng malalaki, makakapal. Mahirap daw. Kaya kailangan i-washing. Sosyal na, no? Kasi mayroon ng pambili. Nung araw, magtiis ka talaga kahit gaano pa kakapal ng labahan mo, kusutin mo talaga. Kaya laba, laba, laba. Nung araw kami maglaba tuwing ano, tuwing Sabado. Pag walang pasok. Walang pasok maglaba. Maghapon yun. Kasi isang linggong labahin. Maghapon ang laba. Tapos habang naglalaba, binabanlawan na yung ano, yung sinabunan. May taga-banlaw. Meron akong kasamang kapatid. Magbabanlaw tapos sampay. Habang nag habang nagkukusot kayo ng iba, yung iba pinapatuyo na. Kaya pagtapos nyo, pag uwi nyo, may tuyo na, may medyo basa pa. Kaya linggo, linggo ng hapon, tuyo na halos yung mga damit na nilabahan mo. Ganun lang kadali sa probinsya. Minsan pag, ta, minsan pag may tubig sa sapa, doon lang din sa sapa maglaba. Tapos sa tabi ng sapa din magsasampay, magpapatuyo sa mga damuhan.
Ngayon, pag tag-ulan, mag-, may dryer na. Sosyal na talagang ano ay, masira. Tanggalin ko yung singsing ko. Magasgas. Sosyal na ngayong panahon. May automatic dryer na. Yung washing. Ngayon nga habang nagkukusot ako, naglalaba din ako ng sa washing. Yung mga pinambili ko, binili ko kahapon sa ukay-ukay. O kaya sa garage sale dito, namili ako. Yun naman ang naka-washing. Kasi maganda sa washing, pwede ko siyang lagyan ng disinfectant pag naglaba ako. Yung mga sikanhan ng mga damit-damit, kortina, bedsheet. Sa washing ko nilalabhan para mag-, malagyan ko ng disinfect. Ma-disinfect ko siya. Kasi pwede kong, pwede kong gamitin yung mainit na tubig sa paglaba sa washing. Maganda kasi yung ano, yung bedsheet. Makabili ka ng bedsheet dito ng mga garage sale. Pwede namang gawing kumot sa Pilipinas yan. Kung wala kayong kama, walang, walang mapagamitan ng bedsheet, idi ikumot. Ganun ako. Pinapadala ko gawing kumot. Maganda pa ngang ikumot kasi hindi mainit. Karamihan kasing kumot dito na bibili, mga mainit. Kaya maganda pa yung mga sikanhan ng mga bedsheet kasi makapal, uh, manipis lang siya. Madaling labahan, madaling matuyo. Ma, ano pa, mal-, maluwang ba, ma, kumbaga malaki. Madaling labahan. Mura. <laughs> Kaysa bibili. Bumili ako ng kumot. Diyos ko, tag thirty-five ang isa. Bumili ako sa Amazon. Sabi ko, next time, alam ko na. Hindi na ako magbibili ng kumot. Yung bedsheet na lang gawin kumot. Tapos, pag, pag gusto mo pang gawing sh-, bedsheet sa kama, pwede pa. Pwede mo ikumot. Pwede i-bedsheets. Kaya, doble ang pagkakagamitan mo. Ang dami ko ngang nabili. Siguro mga sampu na yung na-, napadala ko ngayon. Mapapadala ko sampung piraso na bedsheet saka anim piraso, anim na pirasong kumot na binili ko online na tag thirty-five. Ang mahal.
Ay, Diyos ko. Kaya mas maganda na lang bibili ng mga second hand, guys. Kasi ganun din naman ang ano, second hand o bago, ganun din. Ganun lang kadali maglinis ng ano. Hello mga loves. Ayan, tapos na si Habing maglaba. Siya naglaba, ako naman nag naglaba siya sa washing machine. Ako naman naglaba ng mga kurtina sa kamay. So ayan, tapos na ako sa paglalaba sa kurtina, tapos na rin siya. Ayan. Ayan yung mga pinamili ko kahapon na mga nag-garage sale ko. Ayan. Nilabhan ko siya kahit mga bago yan. Nilabhan ko siya para make sure na malinis siya na ipapadala ko sa Pilipinas. Ayan yung mga shorts na nabili ko kahapon. Mahilig ako sa mga ganito kasi sa Pilipinas mainit, diba? So ito maganda to suotin. Madaling matuyo, madaling laban. Hindi pa siya dumihin. Yan, dami kong mga binili para kay anak ko. Para marami siyang mga shorts. Ayan na mga loves, tapos na yung aking uh, kurtina. Nasampay ko na. Ayan na, katatapos ko lang. Di pa nga ako nagla-lunch. It's almost two o'clock na. So ayan, finally, natapos ko din. Ito malapit na yung matuyo. Madali lang naman matuyo yung manipis na yan. Ay Diyos ko, nakakapagod pala. Masakit yung likod ko. Lalo na yung makakapal na yan. Yung makakapal katatapos ko lang, ayan, tumutulo pa nga oh. Diyos ko day, ang hirap. So tapos na ako sa kurtina. Mamaya naman ito namang pile na to ang lilinisin ko mamayang paglamig-lamig dito. Ayan yung mga basura ko. Diyos ko. Ayan yung mga hanger na yan. Liligpitin ko at ipapadala ko sa Pilipinas yan. Para may magamit sila doon ng hanger. Ayan. Kalat-kalat na aming back porch. Daming basura. Kaya, kailangan ko nang linisin. Okay, see you later. Thank you for watching. Bye-bye.